Okay. Tayo manguhuli ng mabait.
At ito naman si M C.
Pero technique para di dumikit. Pag joy ka, Cetaphil, oh, taray, Cetaphil pa.
Cetaphil yan ah.
<laughs> Tapos dakbain natin. Hihi! Hi! O, di ba? Parang clay lang yan.
Parang naglalaro ka lang ng clay.
<laughs> Tae. Di ba? Magic! Oh. Magic. Peanut butter.
Kuha kang tinapay, Brad.
<laughs> Hmm. Magganito kayo, subukan nyo walang joy. Oh.
Lubat ka na.
Long.
Dapat binin binabilog mo tapos hinaba mo. Ganun.
Ha? Ito na yan. Para ano gumasa ng tinapay?
Talaga sanay ka sa kamay, ano? Oh.
<laughs>
<laughs> Aminin.
Yeah, hindi ako nangangamay, nangamaa. Oh. Ngayon na yan, guys.
Hindi daw siya nangangamay, pero ang galing niya mag-ano sa kamay, oh.
Ni ano to, tinuro to ni pare. Ni pare ko. Subukan nyo walang joy to. Ewan ko lang.
<laughs> Hindi, dikit-dikit sa kamay mo yan.
<laughs> Dikit-dikit na sa kamay mo to. O, diba? Magic!
O, yung isa namang karton.
Ah. Okay, isa naman.
Pati doon?
Dito lang.
So, pag ganun.
Tapos na ako dyan. <laughs>
Sana all. Ako dalawang area pa.
Okay, guys. Pangalawa, guys. Pangatlo na pala. Joy, let joy.
Yung hindi tinuro ng nag-ano, no, nagsa-seminar, no?
Hindi tinuro kasi. Oh.
Hindi tinuro eh.
Para
San?
Ito pala technique nito eh.
may technique, no?
Dapat tinuro nung nagpe-pest control.
Oo.
Oo.
Guys. Hee! <laughs>
Peanut butter na hindi maputol-putol. Ano kaya ingredients nitong peanut butter na to?
Hmm. Pero ano siya, walang amoy. Yung isa, baho nun eh.
Oo, yung dati. Ang baho nun eh.
Ito walang amoy. Oh, parang clay, guys. <laughs>
Dali na, kay lobat ka na. ten percent na lang.
Ah.
Okay na to.
Okay na yan, guys.